Ready na po ang merienda ng mga bata. Bali, nagtimpla na din po si mama ng juice. At dadalhin ko na po ito dun sa may sala, mga kadilag. Ito na po ang kanilang merienda. Wow! Ano na! Kuhaan na, mga bagets! Oh, kanina pa excited yung mga iyan. Ano, ayos! Ayos na ayos, Mara! Wow, ayos! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag, ako po ay magluluto ng merienda. At ang akin pong lulutuin ay burger at saka po fries. Bale yung merienda na lulutuin ko po ay para sa mga bata na naririto po sa bahay. Dahil matagal na nung huli ko po silang itinreat ang mga bagets dito po sa amin. Kaya sila ay pagluluto ko ng merienda. Kahapon po mga kadilag ay namalengke kami ni Kagwapo lang. At yun, ang naisipan kong lutuin ay burger at saka fries. Bale ako'y pupunta na sa kusina mga kadilag. Tamang-tama din dahil sila po ay pasibig na galing pong school. Ayan po mga kadilag, at ito na po yung mga pinamalengke po namin kahapon. Ayan, ito po yung aking lulutuin ngayon. Mabilis lang naman itong lutuin mga kadilag. Piprito ko lang itong mga patty. Tapos ay itong fries. Ako po ay magpiprito na. Bali, ang uunahin kong iprito ay yung patties at saka yung ham. Burger patty at ham po. Ayan mga kadilag, at nakasalang na yung patty. Hininaan ko din muna ng apoy mga kadilag. Hinahon ko muna ng kaunti kanina at nasusunog. Masyadong madami yung uling na nailagay ko. Ayan po. Ayan mga kadilag, bali dalawang klase po ng palaman ang aking gagawin. Yung pong isa ay yung burger patty, tapos ay ito pong isa ay ham.
Tapos ko na pong iprito yung patis at saka po yung ham. Bali ito po itatabi ko po muna dahil mapiprito pa po ako ng french fries. Ayan po mga kadilag at nakasalang na rin po ang french fries. Ayan po at aahunin ko na itong first batch. Kaya po ito ang pinanghuli kong lutuin ay para mainit pa mamaya pagkain. Ayan, at may isa ng bata <laughs> na naririto. Ako'y tinulungan na pagluluto ng fries. Si Chloe po. Sibig na. Marunong na itong magprito. Magprito pa lang alam mong lutuin. Ha?
Sinigang na isda.
Wow! Okay na po. Naprito ko na po lahat ng fries. Tapos ang pinakang last mga kadilag ay ito na lang po. Iinit ko na lang po ito mga kadilag. Itong hambor o buns. Doon po sa kawali na tinanggalan po ng mantika. Ayan po mga kadilag at nainit ko na po mga kadilag itong hambor o ito pong buns. Bali, ilalagyan na lang po natin niyan ng palaman. Tapos sa itong fries ay lalagyan ko din po ng cheese. At nakaredy na po ang lahat. Bali, ito po ay akin ang papalamanan. Ito pong buns. Ayan, ito na din po yung mga palaman. Magsisimula na po akong magpalaman na ito pong burger. Bali, itong tatlo ay ilalagay ko na dito sa pinggan ko. Una ko po munang ilalagay ay itong ating mayo. Ayan. After po ng mayonnaise mga kadilag ay lalagyan ko na din po na itong patty. Ayan po. Pagkatapos po na yun mga kadilag ay lalagyan ko na din po ng pipino. Ayan mga kadilag. Lalagyan ko na din po ng kamatis.
Ayan, at lalagyan ko na din mga kadilag na itong cheese. Ayan po. Wow! Ang sarap na pong tingnan mga kadilag. Pagkatapos po na yun ay lalagyan ko po ulit siya ng mayonnaise. Dito naman po sa may ibabaw. Yung pong pantakip. Ayan. Pagkatapos po na yan, ay lalagyan po natin ng ketchup. Banana ketchup. Wow. Baka na mga kadilag tatakluban yung una na nagawa. Talagang paniguradong busog-busog dito ang bagets, mga kadilag. Ay, baliktad pala itong isa. Wow. Yeah, dasik mga kadilag. Oh. Ito po yung first batch. Lagyan ko na din po ng mayonnaise. Hindi pare-parehas ang paggawa ko mga kadilag. Pero okay lang naman. Kasi may magtataklob-taklob din. Ang mga bata ay naririto hindi na makapaghintay. Naririnig sa background. <laughs> Mga excited ng kumain. Excited na yung dalawa ni Talambo at saka ni Mara. Burger na hindi tinipid. Ang sarap nito, boy.
Ang sarap naman, sis.
<laughs> Ang sarap naman ng sis.
Ang tawag ko dyan, chismis. Dahil may nakasulat. Ay, hindi pala.
Ay, dito.
Ito nga pala. Ang chismis.
Sabi nga pala. Dito.
Sabihin mo, di ako magagalit.
Anong sabi ni Bulbo? Niloloko niyo ako ha. Matagal.
Sabihin mo na, mama.
Tinuni, sabi nga pala ni. Ata dito.
<laughs>
Ang tawa-tawa, kalbo. Sabihin mo na, di mo sa atin na rin magagalit. Sana natin nuni.
Hindi.
Di nga natin na rin magagalit.
Bali, matatapos na po. So, ito na lang ang anim ang hindi pa natin nalalagyan. At by the way, ang mga audience, hindi na makapaghintay.
Wow!
Malilikot. Mga excited.
Talon pa ng talon.
Kung mamaya,
Huwag kayo excited, hindi kayo mawawalan diyan.
lahat ay makakatikim. Lahat po ay makakatikim, okay? Ayan po mga kadilag at okay na po. Ready na po ang merienda ng mga bata. Bali, nagtimpla na din po si mama ng juice. At dadalhin ko na po ito dun sa may sala, mga kadilag. Ito na po ang kanilang merienda. Wow! Para silang nag queen cakes.
Sarap. Ang sarap.
Oo talaga.
Ayan, dalhin na doon ang merienda. Bo.
Thank you.
Very,
Thank you. Thank you very
<laughs>
very much.
much. Thank you.
Aba, nakaralig na sa akin.
Happy birthday to
To
Kami po yung naglipat dito sa loob at yung palang motor ay nakapasok na do'y piit.
you.
Oh, pray muna, pray. Oh, pray, panyo. Pray, vlogger. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Spirit.
Ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan mo po ang hinain dito at sana po marami pong bumigay na biyaya. Iyon lang po. Salamat po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Oh, kain na na. Kuhaan na, mga bagets. Oh, kanina pa excited yung mga iyan. Oh, kuha na din kayo, Mama.
Nagkagat na yun. Ako
Alam mo ang sabukot kung ano?
Pwede na din po si Mama tsaka si Pox. Pox, kuha na. Tinay, kuhan, order from Ayonas.
Pinipilitin ni Panyo.
nag-order kami Ate Nuni.
Oh.
Salamat. Salamat.
kay Mama to.
From Jollibee.
Hindi, kuha na, be. Oh, nagkakagulo na po, mga kadilag. Nini, ano, masarap. Ay, si vlogger muna. Si vlogger muna. Sige, magkumain na kayo. At pag kayo busog, ay ako'y busog na din. Oh, Duday. Mukha ka ng sabukot. <laughs>
Love ko.
Yummy! Kainin mo yan at yung gulay.
Ice cream yummy.
Oh, si Chloe naman. Nini, ano, masarap. Mumuha. <laughs> Sarap bo! Bo, sarap!
May fresh pa dito.
Yummy!
Tatawa ko na itong juice.
Kanya-kanya na po ng kain, mga kadilag.
Dito, dito.
<laughs> Overload nini, ani. Sarap. Kuha na din po si tita. Oh, tag-iisa, honey. Solve.
Apo.
Ayos.
Apo.
Yan.
Masarap para din si Bong nag-Jollibee.
Oo. Daig pa ang Jollibee. Overload yan, bo. Ba? Oo ah. Hindi na magkamayaw.
May price pa.
<laughs> May french fries pa yan. Tapos ay may only drinks. At pag naubos eh, may tubig doon sa loob, sa kusina. Only drinks. Tuday, ba't para namang iki... Huh?
Tubig daw.
Nini, kuha mo ng baso si ano, kapatid mo. Ano, ayos. Ayos na ayos, Mara.
Ayun.
Wow, ayos.
Po.
Ganado po si Mara. Oh, wow.
Ganado, ganado.
Si vlogger din, oh.
Salamat po.
Solve.
Salamat po.
Welcome. Yan ay treat ko sa inyo at kay matagal ko na hindi nai-treat.
Magkakaroon tayo. Salamat, Nuni.
Welcome.
Ama ko magpasalamat kayo ng kain ka ng kain.
Salamat po.
<laughs> Hindi nakakuha na eh. Wala lang imik-imik ni Mara. Focus sa goal. Sarap ng kain. Ay, naka, hindi ko na nababalita si Bo. Parang hindi ko na nababalita si Bo.
Suspect, suspect!
Ano niya?
Kumakain ng burger!
Oh, ano? Oh, bah! Ubos na din.
Suspect, suspect.
Ubos na pati french fries.
Daming kinakain pero di nataba.
Ubos na din po pati french fries ni Bo.
Suspect, suspect! Nabulo na!
Oh, taob naman. Oh, ay kanina pa yung isang kagat ah.
Tao ba na yan?
Nakitinitipid-tipid ni Bini.
Ayoko na.
Tinitipid-tipid.
A few inches later.
Ayan, at umalis na din po yung mga bata kaagad mga kadilag pagkaubos. Kahit yung aking niluto ay simpleng merienda lang ay sila ay tuwang-tuwa. Ayan, at si Kagwapo lang po ay by din na din eh, pinagtirak.
Wow, thank you, Lord.
Tigi sa kata. Hindi pa din ako kumakain.
Bongga ang iyong
<laughs> Mongga. Eh, merienda lang.
merienda.
Treat ko sa mga bata.
Wow, bakit?
Ay wala, matagal ko na silang hindi na-treat.
Ah, bakit tumikim na?
Oo.
Hmm.
Pinagtira din talaga kita at sinamahan mo ko kahapon pamamalengke na yan.
Wow. May cheese pa. Pwede ka na pala mag-business na ito yung.